Alam mo kung ano ang gusto mo. Hindi mahalaga ang distansya, ang mga salungat na opinyon, o ang mga hamon na tila hindi malampasan. Walang makakapigil sa iyo na mapunta sa tabi ng taong iyon. Ang iyong desisyon ay nagawa na at wala nang balikan. Ito ay lahat o wala. Babasagin mo ang mga hadlang, haharapin ang iyong mga takot, at patutunayan na ang pag-ibig na ito ay karapat-dapat sa anumang sakripisyo. Handa kang sumuong hanggang sa dulo, anuman ang mangyari. Alam mo na hindi ito magiging madali, ngunit hindi ka natatakot dito. Bawat hamon na lumalabas sa iyong harapan ay lalo pang nagpapatibay sa iyong paniniwala. Bawat hadlang na lumilitaw, maging ito man ay isang salungat na opinyon, isang pinansyal na kahirapan, o ang distansya na nagpipilit na paghiwalayin kayo, ay isa pang dahilan para ipakita na handa kang lumaban. Dahil naintindihan mo na hindi ito simpleng pangkaraniwang damdamin. Ang pag-ibig na ito ay hindi isang bagay na maiiwan sa likod o mapapalitan. Nararamdaman mo ito sa iyong balat. Sa sandaling ang iyong mga iniisip ay lumilipad at nawawala sa imahe ng taong ito. Sa malamig na pakiramdam sa tiyan na lumilitaw kahit alam mo na mahaba ang daan. Para bang sinusubukan ng buong universo na subukin ka, nagtatanong kung talagang handa kang ibigay ang lahat ng sayo. At sinagot mo na, handa ako. Maaaring maging mahirap ang mga araw. Baka hindi lahat ay makaintindi sa ginagawa mo. Marami ang tatawag sa'yo na baliw, ang iba'y magsasabi na dapat kang sumuko. Ngunit ikaw lamang ang nakakaalam ng katotohanan na dala-dala mo sa dibdib. Ikaw lamang ang nakakaalam kung gaano kahalaga ang koneksyon na ito, kung gaano ka nito binago, inilayo ka sa dati mong kinatatayuan, at ipinadama sa iyo na may mga bagay na talagang karapat-dapat sa panganib. Eh, sa totoo lang, tinanggap mo na magkakaroon ng mga pagsasakripisyo. May ilang bagay na maiiwan, may ilang desisyon na magdudulot sa iyo ng mga gabing walang tulog, at marahil pati na rin ng mga luha. Pero hindi ka na nasa punto ng pag-aalinlangan. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng kasakdalan, hindi ito tungkol sa pag-aayon sa mundo. Ito'y tungkol sa pagiging tapat sa kung ano ang isinisigaw ng iyong puso tuwing iniisip mong sumuko. Ang daan? Magiging hindi tiyak. Maaaring may mga sandali na magbubulong ang pagdududa sa iyong tainga, sinasabing marahil mas madali na hayaan na lang ang lahat kung paano ito. Ngunit pipigilan mo ang mga boses na iyon. Dahil tuwing iniisip mo ang ngiti ng taong iyon, kung paano ka niya pinaparamdam, para bang nawawala ang lahat sa paligid. Ang alaala na ito ang nagtutulak sa iyo na magpatuloy, kahit na lahat ay tila gustong huminto ka. Hindi ito isang simpleng pag-ibig.
Ganitong uri ng pag-ibig ay hindi kailanman magiging simple. Ito ay isang bagay na nangangailangan ng tapang, pagsusumikap, sakripisyo. Ngunit ito'y totoo. At sa lahat ng bagay, ito'y sayo. Hindi mo kailangan ng sinuman upang maunawaan ang nararamdaman mo dahil ito'y sa pagitan lang ninyong dalawa. Ito'y isang kwento na sa inyo lamang, na isusulat sa bawat desisyon na ginagawa mo, sa bawat balakid na iyong binabagsak. Pag-isipan mong mabuti, ilang beses ba sa buhay nakakatagpo tayo ng ganito? Ilang beses lumalabas ang isang napakalakas na koneksyon na nagpaparamdam sa atin na handang harapin ang buong mundo? Alam mo ang sagot. At ito ang dahilan kung bakit hindi ka titigil. Dahil, sa totoo lang, alam mo na ang pag-ibig na ito ay isang natatanging pagkakataon. Isang bagay na hindi maaaring ipagwalang bahala, isang bagay na hindi maaaring iwanan na parang wala lang. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, sinusubukang abutin ka ng takot. Sinusubukan nitong iparamdam sa iyo na baka hindi mo kayanin, na marahil masyadong mataas ang pangarap mo. Ngunit ang takot ay hindi nakakaintindi. Hindi nito nararamdaman ang nararamdaman mo. Hindi nito alam kung paano tumingin sa taong iyon at makita ang isang hinaharap, isang tahanan, isang bagay na higit pa sa anumang pagdududa. Napagpasyahan mo na haharapin mo ang kahit ano. Distansya. Hindi mahalaga. Kung kinakailangan, tatawid ka ng mga karagatan. Mga kontrang opinyon? Patunay lang na hindi naiintindihan ng mundo ang nararamdaman mo at ayos lang iyon. Mga pinansyal na kahirapan? Magtratrabaho ka ng doble, lilikha ka ng mga oportunidad kung saan wala, dahil walang kahit ano ang sapat na malaki para sumuko ka. Ang pag-ibig na ito ang iyong lakas. Pinapabangon ka nito sa umaga na may higit na pagnanasa, pinapaisip ka nito ng mga solusyon na dati tila imposible. Binibigyan ka nito ng tapang upang lampasan ang akala mong limitasyon mo. Dahil alam mong hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng tao. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang bagay ng magkasama. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang kwento na, kahit pa may mga sugat at hadlang, ay magiging isa sa mga pinakamakatotohanang bagay na iyong mararanasan. Hindi mo kailangan ng mga hungkag na pangako. Hindi ka nandito upang magtalumpati o subukang patunayan ang kahit ano sa kahit kanino. Sinasabi na ng mga aksyon mo ang lahat. Bawat pagpili na ginagawa mo ay nagpapakita na, kahit pa nagiging mahirap ang mga bagay, handa kang magpatuloy. At iyon ay mas makapangyarihan kaysa sa kahit anong salita. At kung, sa ilang pagkakataon, magtatanong ka kung sulit ba ito, balik sa simula. Alalahanin ang lahat ng mga dahilan kung bakit ka narito. Alalahanin kung paano nagsimula ang lahat, kung paano lumaki at naging mas malakas ang damdaming ito.
Alalahanin kung gaano kahalaga sa iyo ang taong ito, at kung paano, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, nagagawang magdala ng liwanag sa iyong mga araw. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kahit minsan ay tila laban sa iyo ang mundo, alamin na ang ginagawa mo ay isang bihirang bagay, isang bagay na bihira ang may tapang na gawin. Hindi kahinaan ang lumaban para sa pag-ibig. Hindi kahinaan ang maramdaman ng sobra hanggang sa maiwang buo. Sa katunayan, iyan ang nagiging dahilan ng iyong pagpapalakas. Sa huli, kapag tumingin ka pabalik at makita ang lahat ng iyong hinarap, mapagtatanto mong bawat pagsusumikap, bawat luha, bawat gabing hindi ka makatulog ay naging sulit. Dahil ginawa mo ang isang bagay na kinatatakutan ng marami, pinili mong lumaban. Pinili mong maniwala na ang tunay na pag-ibig ay nararapat sa bawat labanan. Ngayon, huminga ng malalim. Ikaw ay nasa kalagitnaan ng iyong paglalakbay. Marami pang dapat makamit, marami pang dapat gawin. Ngunit mas handa ka na kaysa dati. Dahil ang desisyon ay nagawa na. At alam mong hindi ka na babalik pa. Alam mong ang pakikipaglaban para sa isang bagay na mahalaga ay may kasamang presyo. Hindi lahat ay magiging ayon sa plano. May mga araw na magmumukhang napakabigat ng mga bagay. Mga araw na iyong katanungin ang iyong mga pagpipilian, na ang mga salitang mula sa mga hindi nakaunawa ay mag-echo ng mas malakas kaysa nararapat. Ngunit may isang bagay sa iyo na hindi nababali. Isang bagay na nagpupumilit, nagpapatuloy, at nagpapaalala sa iyo, araw-araw, kung bakit ka nandito. Hindi ka sumuko. Kung matagal ka nang huminto. Hindi mo tatahakin ang unang hakbang. Hindi mo haharapin ang lahat ng iyong hinarap hanggang ngayon. Ngunit nakarating ka, at nangangahulugan iyon na mas malakas ka kaysa marahil naisip mo. At eksaktong iyon ang lakas na magdadala sa iyo pasulong. Tandaan, hindi laging mabait ang mundo sa mga nagmamahal ng labis. Ang mga tao ay natatakot sa mga taong lumalaban para sa mas malaking bagay dahil pinapaalala sa kanila nito ang kanilang sariling kakulangan ng lakas ng loob. Napansin mo na ito. Ang mga bumabatikos, ang mga nagtuturo ng daliri, kadalasan ay hindi nauunawaan ang lalim ng iyong pinagdadaanan. At ayos lang iyon. Hindi nila kailangang maunawaan. Ang mahalaga ay nauunawaan mo. Dahil alam mong ang pag-ibig ay hindi lang magagandang salita o mga kasiyahang madali. Ang tunay na pag-ibig ay pangako. Ito ay pagpili sa isang tao kahit na nagiging mahirap na ang mga bagay, kahit na ang daan ay nagiging puno ng tinik. Ito ay pagsasakripisyo ng mga bagay na dati mukhang mahalaga, dahil ngayon ay may mas malaking bagay, isang bagay na mas mahalaga. At ikaw ang pumili nito.
Napagdesisyonan mong ang taong ito ang mahalaga, na ang meron kayo ay mas malaki kaysa sa anumang hadlang. Hindi mahalaga kung ano ang darating sa hinaharap, mga problemang pampamilya, mga isyung pinansyal, ang pisikal na distansya, o kahit ang mga hamong panloob na lumilitaw kapag tumatama ang kawalan ng katiyakan. Handa kang harapin ang lahat ng ito dahil alam mong sa huli, ang meron kayo ay kakaiba. Maaring magmukhang labis para sa iba, pero ikaw lang ang nakakaalam kung gaano kalaki ang naging epekto ng taong ito sa iyong buhay. Naaalala mo ba kung paano nagsimula ang lahat? Ang koneksyon, ang ngiti, ang pakiramdam na sa isang paraan, lahat ay may kahulugan. Parang may nag-click sa loob mo, isang bagay na hindi maipapaliwanag ng mga salita, pero lubos na nagbago sa iyong pananaw sa mundo. At ang pagbabagong iyon ay simula pa lamang. Simula noon, hindi ka na tulad ng dati. Nagsimula kang makakita ng mga posibilidad kung saan dati puro hangganan lamang ang iyong nakikita. Nagsimula kang magtanong ng mas kaunti at kumilos ng mas marami, pinapalakas ng isang hangarin na hindi lamang iyo. Dahil ngayon, hindi lang ito tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa inyong dalawa. Tungkol sa isang bagay na pinaniniwalaan mo ng buong puso at handang protektahan sa anumang halaga. Pinag-uusapan ng mga tao ang pagmamahal, pero madalas nilang nakakalimutan na ang pag-ibig ay pagtitiis din. Ito'y pagtitiyaga kapag hindi madali ang mga bagay. Ito'y patuloy na paniniwala kahit na parang lahat ay laban sa'yo. At iyon mismo ang ginagawa mo ngayon. Ikaw ay nagtitiyaga, lumalaban, nagtatayo. Bawat hakbang na iyong tinatahak sa paglalakbay na ito ay isa pang patunay na ang pag-ibig, kapag totoo, ay isa sa mga pinakamakapangyarihang puwersa na umiiral. At sa kabila nito, alam mong hindi lang tungkol sa tindi ang pagmamahal. Ang pagmamahal ay pangangalaga rin, pakikinig, pagiging naroon sa mga paraang maaaring hindi laging halata. Minsan, sa katahimikan mo pinapakita kung gaano mo pinapahalagahan. Minsan naman, sa maliliit na kilos, tulad ng pagpapadala ng di inaasahang mensahe, pag-alala sa tila walang saysay na bagay, o simpleng pagiging available kapag kailangan ka ng taong ito. Ang mga maliliit na bagay na ito ang nagtataguyod sa kadakilaan ng inyong binubuong proyekto. Ang mga ito, kapag pinagsama-sama, ang lumilikha ng pundasyon para sa isang bagay na pangmatagalan. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nagmumula sa malalaking kilos lamang. Ito'y binubuo ng mga detalye, ng patuloy na pagsisikap, ng pang-araw-araw na pagpapagal para maging matagumpay. At handa kang ibigay ang pagsisikap na ito. Ngunit, higit pa rito, alam mong ang pagsisikap na ito ay hindi isang walang saysay na sakripisyo. Ito'y isang bagay na ginagawa mo ng may kagalakan dahil nauunawaan mo ang halaga ng nasa linya. Nandito ka hindi para sumubok lang. Nandito ka para gawing totoo ang mga bagay. Para patunayan sa sarili mo at sa sinuman na ang tunay na pag-ibig ay sulit bawat patak ng enerhiya, bawat pagpili, bawat laban. Sa kabila nito, alam mong hindi mo kayang gawin ang lahat ng mag-isa. Ang pag-ibig ay isang daan na dalawahan.
Ito ay tungkol sa dalawang pusong magkasabay na tumitibok, dalawang pag-isip na, kahit magkaiba, ay nakaayon sa isang karaniwang layunin. Naiintindihan mo ito, kaya handa kang magbigay ng puwang para sa pag-uusap, para sa pag-unawa, para sa pagtutulungan. Dahil, sa kaloob-looban mo, hindi ito tungkol sa magwagi ng mag-isa. Ito ay tungkol sa magwagi ng magkasama. Naipagpalagay mo na ba kung ano ang mangyayari kapag dumating ang sandaling iyon? Kapag sa wakas ay nalampasan niyo ang lahat ng hadlang. Kapag tumingin kayo sa isa't isa at tiyak, ng buong katiyakan, na bawat laban, bawat pagsisikap, ay nagkaroon ng kabuluhan. Kaya ka naririto ngayon, lumalaban ng buong lakas. Dahil alam mong ang sandaling iyon ay hindi isang malayong pangarap lamang. Ito'y tunay. Nandyan na ito, naghihintay para sa'yo. Ngunit hanggang dumating ang oras na iyon, ang mahalaga ay ang kasalukuyan. Ano ang ginagawa mo ngayon sa kasalukuyan ang magtatakda kung saan kayo makakarating bukas. Bawat pagpiling ginagawa mo, bawat kilos na isinasagawa mo, bawat pagtutuloy na ginagawa mo kahit tila imposibleng magpatuloy, lahat ng ito ang bumubuo sa kasaysayan na inyong binubuo magkasama. At ang kwentong ito, hindi ito perpekto. Hindi kailangang maging. Ang pagiging perpekto ay hindi kailanman naging layunin. Ang mahalaga ay ito ay totoo, na ito ay binubuo ng katapatan, ng pagsusumikap, ng tapang. Ang mahalaga ay, kahit sa lahat ng kahirapan, ikaw ay lumilikha ng isang bagay na may halaga, isang bagay na walang sinuman ang makakakuha mula sa inyo. Ikaw ay nasa gitna ng daan. May mga panahon ng pagod. May mga panahon na nararamdaman mo na ikaw ay maliit sa harap ng mga hamon. Ngunit, kahit sa mga panahon na yon, may isang bagay na nagpapanatili sa iyo na nakatayo. Isang apoy na hindi nawawala, isang lakas na nagtutulak sa iyo upang magpatuloy. At ang lakas na yon? Iyon ay galing sa pagmamahal. Sa pagmamahal na nararamdaman mo, sa pagmamahal na pinili mo. Napagpasyahan mo na ikaw ay aabot sa dulo. Na ikaw ay lalaban, na ikaw ay magtatayo, na ikaw ay magmamahal ng wala kang ititira. At sa kabila, iyon ang nagtatangi sa iyo. Dahil, habang ang marami ay sumusuko, habang ang marami ay pinipili ang mas madaling daan, ikaw ay narito, hinaharap ang lahat ng tuwiran. Ikaw ay nabubuhay ng isang kwento na ilan lamang ang may tapang na mabuhay. At, anuman ang dalhin ng hinaharap, isang bagay ang tiyak, hindi ka kailanman magsisisi na ibinigay mo ang lahat para sa isang bagay na napakahalaga. Nakarating ka rito dahil alam mo ang halaga ng pagpili na ito. Lahat ng ginagawa mo, lahat ng hinaharap mo, ay para protektahan ang isang bagay na hindi lubos na nauunawaan ng mundo, ngunit para sa iyo ay ang pinakatotoong bagay na kailanman ay umiral. Hindi lang ito tungkol sa isang pangarap o mga magandang salita. Ito'y tunay, ito'y konkreto, ito'y visceral. Ang pagmamahal na ito ay nasa bawat desisyon na ginagawa mo, sa bawat pagsusumikap na ginagawa mo, at patuloy itong maggagabay sa iyo kahit sa mga pinakamahirap na araw.
At alam mo kung ano ang pinakatakda? Ang lakas mo upang maniwala, kahit na parang lahat ay laban sa'yo. Ang determinasyon na yon ay hindi karaniwan. Ito'y isang bagay na ilan lamang ang mayroong, isang bagay na nagpapabago ng tila imposible sa realidad. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman sa kahit sino, dahil ang tanging tao na kailangang makaunawa kung ano ang kahalagahan nito ay ikaw mismo. At sa kaloob-looban, alam mo. Ramdam mo. Ang mundo ay hindi hihinto upang palakpakan ang iyong mga pagpili. Pero hindi mo kinakailangan yon. Ang kailangan mo ay magpatuloy. Magpatuloy na maniwala na ang bawat maliit na pagsisikap, bawat balakid na napagtagumpayan, ay dinadala ka sa mas malaking bagay. Isang bagay na, pagdating ng panahon, titingnan mo at sasabihin, "Ako ang nagpangyari nito. Kami ang nagpangyari nito." At kapag nakamit mo na ang lahat ng iyong hinahangad, hindi ito magiging tagumpay mo lamang. Ito ay magiging patunay na ang pag-ibig ay mas malakas kaysa anumang hadlang. Magiging kwento ito na ikukwento mo, hindi sa mga salita, kundi sa mga gawa. Sa bawat hakbang na ginawa mo, sa bawat laban na napagtagumpayan mo, sa bawat pagkakataon na pinili mong magmahal, kahit sinabi ng mundo na sumuko ka na. Ngayon ang tamang panahon upang kumilos. Upang magpatuloy ng matatag. Upang hindi hayaang ang pagdududa o pagod ay ilayo ka sa iyong ninanais. Ang pag-ibig ay hindi para sa mga mahina, at napatunayan mo na malakas ka upang harapin ang anumang bagay. At ang lakas na ito, ito ang makakatulong sa iyo na marating ang katapusan ng paglalakbay na ito. At bago magpatuloy, nais kong hilingin sa iyo ang isang bagay. Kung tinamaan ka ng tekstong ito, kung ikaw ay dumaan na o dumadaan sa katulad na karanasan, mag-iwan ka ng komento dito sa ibaba. Ibahagi ang iyong karanasan, dahil ang mga kwento tulad ng sa iyo ay maaaring magbigay inspirasyon sa ibang tao upang hindi rin sumuko. Ah, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga mensaheng gaya nito, puno ng katotohanan at damdamin, upang samahan ka sa lahat ng iyong mga paglalakbay. Mag-iwan ka rin ng like, ito ang paraan para maihatid natin ang mensaheng ito sa mas marami pang tao na nangangailangan ng salita ng pagpapaunlak. Pinili mo nang ipaglaban ang pag-ibig na ito. Ngayon, piliin mo rin ang magbigay inspirasyon sa iba na ipaglaban ang kanila. Nagsisimula pa lamang ang kwento. Sama-sama tayo.